Guys, magluto tayo ng adobong manok. Ulam sa hapunan, guys. Adobo. Puro lang ito, guys. Dahil hindi ko na nilagyan ng pinya. Shout out kay Ma'am Derla Jean, kay Radio ng Singapore, kay Jocelyn Yamamoto ng Japan, shout out. Kay Insan Work Jagrans, shout out sa iyo, Insan. Ito yung niluto kong adobong manok. Shout out kay Ma'am Love Lines, kay Sky Jean Iran, shout out. Kay Idol Boy Pasyaw, shout out sa iyo. Kay Ma'am Joljean, shout out. Kay Ate Nice, shout out. Kay Ate Inday ng Hong Kong, shout out. Kay Ate Pangyaw Is, shout out sa iyo. Kay Ate GC34, shout out. Kay Mamita Cocina, shout out sa iyo. Kay Ate Luz, shout out. Ito lang yung mahuli ko dito sa amin. Manok. Pang-ulam-ulam. Tol Idasok, shout out sa'yo. Tsaka kay Ren Igorota, shout out. Ito na yon, Tol Idasok, nagbawas ako ng tinaling tandang at inadobo ko. Nilagyan ko ng salay o kaya tanglad sa Bisaya para mabango. Shout out kay Idol Jik. Tsaka kay Ate Sib. Shout out. Kay Ma'am Ruby, shout out sa'yo. Maraming salamat sa pag-support mo sa aking mga content. Kay Tol Drake, shout out. Kay Tol Sait Ay, shout out sa inyo.
Jo, ito na yung paborito mong adobong manok. Puro lang ito, hindi ko na nilagyan ng pinya, kaya patatas. Shout out kay Idol DM. Tsaka kay Ate Antaray. Kay Idol Buwan, shout out. Ma'am Jocelyn, ito na po yung ulam natin, oh. Adobo. Pwede na ito, guys. Inano ko naman yan.